Hi guys! Ayan! So magandang magandang araw po sa inyong lahat. So ito naman po si Kindness guys at isa naman po na i-share ko po ngayon kung paano po ako nag-prepared po para sa paparating na bagyo po dito sa Japan. Ayan, so medyo malungkot po si Kindness guys dahil marami rin po mga kababayan din natin na kung saan po is nagsimula yung bagyo. Ayan, so sa mga nakapagbalita po, na nakita niyo po, totoo po lahat iyon. And then, kahit dito po sa amin guys, malapitan po sa amin, may na ano na po ng bagyo na hindi madaanan yung kalsada. Tapos talagang punong-puno po talaga yung river. Kasi iba po kasi ang bagyo ngayon. Yung kumbaga guys, pumupunta na siya sa tubig dapat eh. Pero bumabalik siya talaga sa lupa. Ayan, so ang ibig pong sabihin niyan guys sa bagyo na to is para siyang hindi naman siya parang tornado. Pero yung impact niya parang ganun. Dahil instead na sa tubig nga siya, doon siya pumupuntirya, yung point niya sa lupa talaga. Ayan, kaya maraming, tsaka ang bagal niyang umalis sa isang lugar. Yan, at higit sa lahat, parang plano niya talagang daanan yung buong Japan. Yan. So, medyo lucky pa kami ngayon dahil nga po, hindi pa nakarating sa amin. So, nag-update palagi. So, may mga emergency kami guys. Tapos may mga, ano, yung sa ALSOK po, ayan. So, member po kasi si Kindness nun guys. Kaya sila yung nag-update sa amin. Yan, kapag talagang emergency alert na po, kailangan na pong mag-evacuate. Ayan, so may kukontak agad kay Kindness. Alright? So, yun po ang isa sa mga ano na i-share ko po sa inyo guys. Sa mga kabayan ko po na hindi pa po nila alam, kapag naging member po kayo ng ALSOK, hindi lang po yun sa mga tungkol sa trabaho niyo po, sa opisina niyo po. Yan po ay lahat po, pati emergency, yung mga lindol, mga tragedy, sila po mismo nagbibigay po ng alarm. Yan, emergency alert po tayo. And then, doon din po natin malalaman kung saan po tayo mag-evacuate. Alright? Yan po. So, yun po yung isa sa mga pinaka-importante guys, na magmasid rin po tayo na kung ano ba yung mga kailangan din natin para maging updated tayo sa lahat ng mga pangyayari dito sa bansa, sa Japan. Alright? So, yun po guys. Buti na lang guys kasi yung Japan talaga, alertos talaga sila sa mga weather update, kung ano ba yung mga kalagayan na. So, nanonood kami ng balita. So, nga napansin nyo guys, matirik pa talaga ang init. Ayan. So, mga nakapagpanood po pala ng naunang upload na videos ko po guys na bumili pa ako ng, ano, ng mga kakailanganin ko sa aking pagtatanim. Ayan po, hinabol ko lang po siya guys. Ayan, para hindi masayang yung tinatanim natin, para tuloy-tuloy po.
So may mga ginagawa si Kindness at isa po ngayon na i-share ko po sa inyo, ayan po, kung ano ba yung mga preparation ko po kapag may ganitong mga tragedy, hindi lang sa mga bagyo, lindol, yan po, at iba pa. Okay? So hindi lang tayo guys na parang kampante na may mag-emergency alert, kailangan din po tayong maging alerto din po para sa ating sariling kapakanan. Okay? So yun guys, ang unang ginawa ni Kindness is syempre bumili ako ng bigas. Ayan po, isa sa yung mga dahilan ngayon guys, panic buying pa talaga ang bigas ngayon. Hindi po dahil sa may bagyo, dahil po sa weather. So wala pang dumating na bagyo guys. Ay kinaklaro ko lang po, hindi po nagpa-panic buying dahil po sa, hindi po nagpa-panic buying ng bigas dahil po sa bagyo. Wala pa pong bagyo, napapansin na po namin paunti ng paunti ang stock na dinideliver. Tapos, dati kasi guys, ang daming mga 10 kilos na bigas binibenta kasi madalas yun talaga ang pinakamarami dito eh. Ngayon kasi halos tagpa 5 kilos na lang. So nagtaka rin kami. Yun pala ang dahilan is shortage po. Dahil nga po sa weather dito na umuulan, yan po. So hindi nakakapag-harvest agad ng maramihan ang mga farmer dito sa Japan. Yan. So medyo mabagal ang production ngayon ng bigas. So hindi po dahilan lang sa bagyo. So yan po ang dahilan. Wala pa pong bagyo, medyo naglimit na po talaga ang stock ng bigas. So nung dumating po yung sinasabi nilang noon din, nag-update po na may darating na lindol. Ayan, kung naaalala niyo po, na-upload ko po yun guys na may paparating na lindol. Pero sa awa ng Diyos, hindi naman siya natuloy, pero natuloy naman yung bagyo ngayon. Kaya lalong lumala rin po ang shortage ng bigas. Ayan, so meron din naman pong bigas talaga na dinideliver. Pero ang problema is, hindi, katulad po yan, yung iba guys, bagyo, hindi nakakaabot agad ang deliver. Lalong bumagal, kaya naubusan ng stock. Yan, so yun po yung naalala niyo po guys, so naunang upload ko. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay nun. Umuulan pa talaga nun. So naghanap talaga si Kindness ng bigas. Pero nagpapasalamat ako guys dahil nga po may mga kaibigan tayo, tapos mga sister-in-law ko, nagtatawagan kami. Ayan, so may bigas doon. So hindi kasi sila pwedeng bumili guys para sa amin. Yan, kinaklaro ko lang po. Dahil sa bawat pamilya, isang bigas lang po ang pwede talagang bumili. Isang sako lang ng bigas. So may limit po talaga siya. So ang ginawa namin, ako tsaka yung asawa ko, kumuha siya pa isa-isa para ibigay din namin sa aking sister-in-law. So hindi lang talaga lahat kay Kindness yun. So ibang teller yung asawa ko, iba din ang teller ko. So parang hindi kami magkakapamilya. Kasi nga po, naawa din ako sa sister-in-law ko guys. Yung isang sister-in-law ko, wala din siyang bigas. So ganun lang yun, tulungan. Hindi ko talaga inaako ang lahat. Yan po. Para naman ilang araw may pangano tayo, mailuto. Tsaka hindi rin kasi kami masyado sa rice. Ayan, so ano-ano nga ba yung mga preparation ni Kindness? So ito po yung vlog na to.
Pinapakita ko lang po sa inyo guys bilang nasa ibang bansa. Ito po yung pinaka-importante sa atin sa bilang mga OFW, ayan, kung saan man po tayo, ano man tragedy, kung ano ba yung unang-una natin na kailangan na i-secured, ayan. Tapos, syempre guys, ayun nga, na-grocery ako, konti. Tapos, kung wala man akong bigas, hindi ako nag-worry dahil nga po, may mga ano tayo, yung mga sa harina, di ba? Harina guys. So, isa yung mga ano ko sa inyo, harina. Pwedeng gawing tinapay, pwedeng gawing hot cake. O, di ba? Yan. So, tapos may mga pondo rin ako ng mga ramen, yung niluluto natin. Ayan po. Tapos, ano pa ba? Yung mga dilata. Yan. So, hindi ko na po pinapakita sa inyo guys. Hindi ko na yung binivideohan halos kasi sa mga naunang na-upload ko. Napakita ko na po sa inyo kung ano yung mga kunting nag-grocery ako guys. Ayan. So, sa totoo lang po kasi guys, kapag may ganito kasing tragedy, yung mga pagkain kasi, napaka-importante po talaga yun. Pero kapag nag-evacuate po kayo, maiiwanan po talaga natin yun. Kaya wag tayong masyadong marami talagang i-imbak. Yan po. Dahil mag-isip din tayo para sa iba, lalo na sa bigas. Para naman yung iba may makain pa. Yan. So, kumbaga, ano tayo guys, magbigayan. Yan, mag-isip din tayo at maging kalmado. Yan. Alright, so baba ako guys at may mapakita ako sa inyo na ano ba yung preparation namin. Yan, dito sa bahay. Okay?
Alright guys, at ito po yung isa sa mga isinishare po ni Kindness. Ayan, kapag may mga ganito po guys, lalo na pag nasa ibang bansa tayo, kung po pwede, i-secure na po natin guys ang ating pasaporte. Dahil kapag nag-evacuate, ano man po talaga ang mangyari sa ibang bansa, hindi lang bagyo o ano pang mga gera o ano ba, kailangan po nakasecure palagi yung ating pasaporte para in case of emergency talaga na kailangan nating umuwi ng Pilipinas, may nasa atin lang po yung ating pasaporte. Ayan, so ito po ay sinishare po ni Kindness sa lahat po ng mga kababayan ko po nakatira sa ibang bansa. Pero alam ko po guys na ganito rin po ang ginagawa ng mga kababayan ko po. Yan. So isa po ito lang na isi-share ko po guys na palaging wag lang po tayo maging kampante lalo kapag nakatira po tayo sa ibang bansa. Madalas is need po talaga natin ang pasaporte in case man na mag-uwi tayo. Yan, need natin na umuwi sa Pilipinas. Alright? So, palaging dala po natin ang ating pasaporte. Ayan, para in case po guys na i-evacuate kami, bit-bit pa rin namin ang pinakamahalagang papeles po natin.
Yan. So, ito po ang mga isinishare ni Kindness. So, ito guys, ayan po, may posporo din dito guys sa Japan. Ayan, maraming posporo si Kindness. Ito guys, matagal na talaga ito. Kahit si Kindness po kasi, kahit ano, kahit po walang mga tragedy, may mga gamit talaga akong mga ganito guys. Ayan. Kasi nga, ginagamit ko to sa aking altar. Yan po. And then, mga kandila. Yan. Kasi nga, kapag naglindol o anumang bagyo, di natin alam guys, mawalan talaga ng kuryente. At totoo po talaga iyon. Nawawalan po talaga ng kuryente. Kasi, ayun nga po, kapag sobrang lakas talaga ng hangin, tapos may baha, ayan, delikado po ang kuryente. Yan po. So, isa itong mga sinishare ngayon ni Kindness na may kandila po ako. Okay? So, yan po yung isa sa mga isinishare ni Kindness guys. Hindi lang po yung nag-prepare tayo ng damit natin. Yan. Tapos, kailangan din natin guys ng kahit konting kagamitan natin sa bahay. Yan. Para pang support lang po, lalo na kapag masyadong madilim na sa gabi. Okay? So, yun po guys. Posporo, kandila, pasaporte. Yan po. Bit-bit po natin ito palagi. Okay? So, ngayon guys, nandito naman si Kindness sa labas ng bahay. Ayan, so ano ba ang gagawin ni Kindness dito? Ano ba yung gagawin ko na preparation? So, nandito ako ngayon guys, isa sa mga sinishare ni Kindness. Ito po ay solar panel po. Alright? Ayan po. So, hindi lang po posporo at kandila ang ginagamit ni Kindness in case man po ano man ang mangyari. So, ito ay ginagamit ko po talaga ito sa gabi kapag nag-fishing kami. So, sa mga nakapagsubaybay na rin po na aking mga nakaraang upload, madalas po nag-fishing si Kindness sa gabi. Ito po yung ginagamit namin guys. Kapag hindi kami nakapagdala ng generator, yan po. Lalo na kapag isang gabi lang kami. So, tama na po ito sa amin. Okay? So, ito guys ay, ito yung magiging ilaw. Yan, in case man na mawala ng kuryente, may ilaw pa rin tayo guys. Ayan, yung ating ginamit na pang solar po guys. Kaya nilagay namin sa labas para mag-charge po siya. Alright? Yan po. Tapos ito naman guys, pareho lang din sila. May ilaw din to. So na-upload ko na rin po ito nun guys. Naipaliwanag ko na rin po ito sa inyo. Ayan. So kung paano siya gamitin. At higit sa lahat, ulitin ko lang po, kapag nawalan po tayo ng kuryente, pwede po tayo mag-charge dito. Alright? Pwede tayo mag-charge ng cellphone. Ayan. So yun po guys, ang
Pinaka-importante. So wala pang kayong gamit nito guys, kahit lalo na po sa Pilipinas kapag mag brown out po o ano man na malakas yung mga bagyo, pag may solar po tayo, okay na po yun guys. Hindi lang na kandila kasi alam ko maubusan din tayo ng kandila. Kaya ito yung maganda guys. Yan po. So pwede natin i-charge. So ito yung isa sa mga sinishare ni Kindness po. Yan. Sa mga kababayan ko rin po dito sa Japan na nagagamit po natin yung ating na nabibili natin po na solar para yung kapag pupunta tayo sa mga overnight, mga night swimming, ganun. So, yan. I-charge lang po talaga natin. So, nakikita nyo po yan guys. Oh. Okay, nagbi-blink po siya. Yan, nag-charge po yan. Alright? Okay? So, dito naman tayo guys sa aking bakuran. So, ayan guys, kung napansin niyo po, kakalagay ko lang po kasi ng artificial grass. Yan. So, hindi pa kasi ito tapos dahil nga po naubusan kami ng time talaga. So, medyo kahol pa kami sa oras. So, hindi pa namin na ipitan guys. Yung napansin niyo po guys, so ito. Wala pa kasi itong mga ipit. Yan. Tapos sa gilid po, napansin niyo po. So, kailangan kasi may mga hook yan guys. So, hindi pa tapos. And then, ginawa namin, ayan, <laughs> hindi naman kasi ito ginagamit. Dapat tatapon na sana namin, pero naging usable po siya ngayon dahil nga po, bakal po kasi siya. So, medyo mabigat po. Yan. So, para hindi liliparin yung ating mga gamit dito, yung especially yung ating artificial grass. Okay? So, yun guys, pakita ko lang po sa inyo yung kabuuan. Ayan, nilagyan namin dito. Yan po. Para hindi talaga siya magtanggal yung nilagay natin na artificial grass. Ayan po guys. Oh. So, isa po sa mga tips ko po guys, para makaiwas po tayo na may matumba. Yan, katulad po ng ladder. So, why not ibaba na natin. Huwag natin na hayaan na nakatayo. Kasi pag malakas ang hangin, matutumba talaga yan guys. So, at least may purpose pa siya. Dahil yung ating artificial grass, hindi na yan liliparin. Yan po. Kasi nga po, mabigat din po kasi yung ladder. So, ito yung isinishare ni Kindness sa inyo guys, na kapag may makagamitan tayo, katulad po nito na nakatayo lang, kung po pwede po, tumbahin na po natin. Yan. Yan po guys. Lalo na po sa mga bisikleta. Yan. Kasi nga po, pag konting hangin lang ang bisikleta, natutumba na siya. So, why not, tumbahin na lang natin. Maging prepared. So, ganun po ang pinakamaganda na para hindi ma-damage yung bisikleta natin. Okay? So, ayan guys, yung ating mga, ano, pinakita ko po sa inyo ngayon sa palibot ulit ng aking bahay, kung ano ba yung mga pinagagawa namin. Kasi nga, mga bakal ito nilagay namin.
Ayan. So katulad po nito guys, sampayan ni Kindness. So matutumba kasi ito. Why not na itumba mo na. Yan, i-ready mo na siya. Okay? Ayan guys, at isa higit sa lahat, mabigat kasi yung gulong. O diba? So nakatulong po siya guys para hindi rin magliparan yung ating mga artificial grass. Yun nga po ang sinasabi ko kasi nga sigurado dito guys, magliliparan talaga ito pag sobrang lakas na. Kaya ang ginawa namin yung gulong na nakalagay lang sa gilid na hindi namin, ito ay pang winter kasi guys. Pang snow tire ito. Yan, di namin ginamit ngayon. Okay, ayan po yung aming ginawa guys sa bakuran. So ito yung preparation ni Kindness para sa bagyo. Yun nga po, katulad po niyan, yung aming basketball court. Ayan, <laughs> basketball court talaga. Basketball ring namin. Ayan, instead na nakatayo po siya, tinumba na po namin. Diba? Kasi nga po, dito yan nakalagay sa may dulo. Kapag hinayaan lang po namin guys, sa sobrang lakas, matatamaan po yung sasakyan. Diba? Hindi natin alam kung saan yung punta niya. So, matatamaan siya. So, ayan guys, so, yung balde natin, may tubig yan. O, diba? Para na rin nahugasan yung ating mga basahan. Yan. So, punong-puno. At least mabigat. Mabigat po siya. Okay? So, yun po yung isa sa mga sinishare ngayon ni Kindness kung paano kami nag-prepared para sa aming kapag darating po yung bagyo dito sa amin. At sana hindi naman po. Okay? Yan po guys. So, this time naman guys, ayan, update ko po sa inyo yung aking okra. Ayan, ito yung mga tanim ni Kindness. So, ito guys, napansin niyo po malaki na po yung aking okra. Ayan. Ayan po guys. So, ang ginawa ni Kindness ngayon, ayan, dahil nga po paparating yung bagyo, ang gagawin natin is, i-harvest ko ito ngayon. Yung gulay na, ano guys, isa po sa mga isinishare po rin po sa inyo. Kapag mga ganito na po na tragedy, kung pwede natin guys na i-harvest na po yung mga gulay, ayan, tanggalin na po natin agad para hindi masayang at magamit pa natin. Okay? At may uod siya. Yan. Hello. Magiging butterfly na to. <laughs> Ayan. Tapos, update ko po rin sa inyo guys yung aking pipino. Sayang man lang. Mukhang matamaan ito ng bagyo kapag darating bukas. Paano na lang ako makakain ito guys? Ayan nga po. Ayan, namatay na nga po yung aking tinanim na una na pipino. Tatlo lang po ang nag-survive na punla guys. Ayan. Diba? Ayan guys, ipakita ko sa inyo. May ano na siya eh. Ayan oh, namumulaklak na po. Ayan oh. So may magbubunga na siya.
Diba? Ang problema nga lang, kapag bagyuhin ito guys, ito ang problema ko. Hindi ako makatikim nito kasi siguradong maharbat ito ba? Ayan. Saon man is kindness ani. Mahilak jud ko ani guys. <laughs> Aba, may tumubo guys. Abangan nyo guys kung ano ba yung tumubo dito kasi may tinanim si Kindness dito eh. Basta abangan nyo lang po. <laughs> Ayan. Kung magsisilbi ay kaya lang pag bagyuhin na yan guys, eh, mawala na din yan. Ay, sayang no. Okay. So yun guys. So tanggalin ko muna guys yung ating tanim para sayang din naman na pwede nating magulay pa. At least ang pakinabangan pa natin guys habang wala pa yung bagyo. Alright? Guys, guwang na jud kaayo siya. Lipay na jud kay Kindness kay ka-harvest ako guys. Although yung pipino ko talaga mukhang hindi ko na maabutan. Ayun guys oh. Oh, dagko na tong ano okra. Hindi, yung pipino lang natin guys, hindi ko maano na. Okay. Ay uod kasi guys, natakot ako. <laughs> Okay. Ayan. So yan. Okay. Yan. <laughs> Diba? Lamig yung feeling, no? Kanang magtanim ka guys, tapos na yung bunga, mag-harvest ka na. Yan. Kahit nandito ako sa bahay guys, ayan, parang palagi akong busy. Diba? Diba? Okay. Oh. Wow. Happy yarn. <laughs> Ay, okra na tayo guys. Medyo dagko na guys siya no. Kaya naulahin na ito harvest ba? Dagko ba siya bunga guys ay. Wow. Oh, wala siya bunga. Oo. Laki ng mga okra natin. Tapos mura lang, bili ko ng punla na to guys. Ang dami ko na na-harvest. Yan. Wow. Ito pa. Yan, sa kabila. Sayang to, oh. May marami pang bunga sana, oh. Oh, guys, oh. Buyag kaayo ba, oh. Diba? Ayan, dito tayo sa kabila. Oh. Ayan. May namumulaklak pa guys. Marami pa tong bunga. Sayang. Pag ano na, matumba ito ng bagyo. Meron pa ba?
Sana. Okay. So yun guys, pakita ko lang sa inyo guys yung aking na-harvest na okra. Ah, diba? Oh. Para sa amin guys, sapat na po ito. Ayan. Healthy pa. Tapos gulay. So ito yung sa dahilan guys na minsan mas maengganyo akong dito sa Japan guys ha, mas maengganyo akong magtanim ng gulay kaysa bulaklak nga po. Kasi nga seasoning dito, yung bulaklak, nahinayang ako kasi na mamatay siya. Then isang buwan lang patay na. Dahil nga po sa weather dito na pabago-bago. May bulaklak kasi na pwede mong itanim na ganyan lang sa buwan na yan. Yan po. Okay, so guys. So doon naman tayo sa alugbati. So ito naman guys, yung ating alugbati. O diba? Sayang kaayo siya guys. Uy, kung maano lang siya ng hangin. Kaya i-harvest ko na lang. Kay magluto-luto ako ng lauoy. Diba? So kung sakali may bagyo guys, may sabaw na tayo ba? Yan. Tapos yung halimbawa guys, mawalan tayo ng gas. Meron din kasi akong butin. Yan, naka-prepare na po yung mga butin ko guys, yung mga panluto natin, meron ako nun. Dahil nga po, mahilig tayo sa beach, so may mga kagamitan na tayo. Kaya yan, isa sa mga palaging sinishare po ni Kindness ngayon guys sa aking content na to. Alright? Yan po. Okay. Oh, diba guys? Oh, dagko kaayo ko ang alugbati. Sayang kaayo guys, kung maunhan lang ko aning kuan. Aning bagyo. Yan. Okay. Oh, dagko kay mga dahon. Diba? This, malibre na naman yung gulay ni Kindness. Yan, dahil sayang po. Ano, humot jud ang ano, no? Pabango talaga ang alugbati, guys. Yan. Sabi. Okay. Kahumot lang yun. <laughs> Yan guys, so tapusin ko muna ito guys at maya-maya is update ko po sa inyo lahat. Alright? So ayan guys, at ako na po yung magpapaalam sa inyong lahat. Yan po. O, pakita ko po sa inyo, diba? <laughs> Daghan na po kayo nakuha na si Kindness na atong alugbati. O, naupaw na siya guys. Diba? So huwag kayo mag-alala guys dahil may gagawin naman si Kindness. Yan po. Sa lahat ng pinagagawa ko ngayon, may mga ano din yun guys, may mga plano ako. Diba? So please po, abangan niyo po pala ang aking mga susunod na upload na videos. Kung bakit nagtataka kayo guys sa unang na-upload ko at ito, bumili naman ako ng lupa. Yan, hindi ako bumili ng lupa na malaki guys ha. <laughs> Ito ay sa sako lamang po. Alright? And then may binili din ako, dinagdag ako na paso. So abangan niyo po guys kung saan ko nga po ba ito
Itatanim. Ayan po. At ano ba yung itatanim ko? Yan. So, ito ay abangan niyo po sa aking mga susunod na upload na videos. Yan. So, sana is nag-enjoy po kayo ngayon. At pasensya na po, medyo mahaba po yung aking mga nasabi po sa aking preparation po ngayon sa aking paparating po na bagyo dito sa aming banda. Na sana, salamat sa mga dasal niyo po palagi. At sa suporta niyo po kay Kindness. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga oras niyo po na sinamahan niyo po ako sa aking na vlog po ngayon. Bye guys! <laughs> Domo arigatou gozaimasu!